Okay mga kababayan, magandang Sunday morning po. Pag-usapan po natin itong announcement ni Attorney Panelo na mayroon na daw siyang siguradong lima, five senators willing to acquit Sara Duterte dito sa issue ng impeachment. So pinangalanan niya nga po. Pero alam na alam naman natin, kilala na natin yan. Alam na alam natin na ganun talaga. For Sara Duterte acquittal talaga sila. Siyempre, Bato dela Rosa, Bong Go, Robin Padilla, at yung mag-inang Villar. Alam mo mga kababayan, ito na nga po ba ang disadvantage ng pagkakaroon ng magkakapamilya dyan sa Senado? Biruin mo twenty-four, o twenty-three na nga lang pala dahil wala na si Sonny Angara. So, yung mag-inang Villar, dalawang boto kaagad. Yung magkapatid na Pia Cayetano, saan man sila boboto, dalawa kaagad yan. Yung magkapatid na Estrada Ejercito, although minsan nagsasalungat sila, pero may mga oras na pwedeng, pwedeng magkasundo yan. So yan po ang maling-mali dito sa ating politika, lalo na dyan sa Senado. Actually, hindi lang Senado, lahat na eh. Pati sa L G U. Di ba? Mayor, mayor, vice mayor, kung hindi mag-asawa, mag-ina, mag-ama. And everywhere. Ewan ko ba, bakit ganito yung politika natin mga kababayan? Para tayong ano eh, parang wala tayong pinagkaiba doon sa panahon ng Kastila. 'Di ba? Na wala naman talagang boses ang mamamayan. Ang may boses ay yung mayayaman, yung may kapangyarihan. 'Di ba? Yun ang kalakaran natin ngayon mula pa noon. Kaya ngayong Manila tinawag na Imperial Manila. Dahil wala naman sanang problema kung nasaan ang location ng capital city ng, ng bansa. Kaso yung politika, ang nagpapatakbo po sa atin, hindi naman po tayo lumayo doon sa panahon ng Kastila eh. Diktadorya ito. Diktadorya, although hindi naman ng iisang tao, kundi iisang pamilya. Di ba?
Although hindi naman iisang pamilya sa buong bansa, regionally, provincial, L G U. Sila-sila na lang ang nandiyan dyan. So ngayon, eto nga po, itong issue ni Sara Duterte tungkol sa impeachment. Iba-iba ang mga, iba-iba ang mga pahayag. Unang pahayag na nakakatawa, no? Yung salita ni, kasi, itong lima, the top five na pabor kay Sara Duterte, yung tatlong, yung tatlong itlog, Bato, Bong Go, Padilla. And then yung mag-inang Villar, sure ball na yan. Sure, sure, sure. So, hindi na kailangan pag-usapan pa. Dahil ang ito, lahat yan sila, yung lima na yan, ang tinatanaw niyan ay utang na loob. Utang na loob sa mga Duterte. Kaya nga ba itong mga Villar na ito eh, itong pamilya Villar, kung sino yung nakikita nilang magiging pangulo, magiging winner, doon sila kakapit. Para saan? Hindi naman para maglingkod sa bayan, kundi para maprotektahan at mas lalo pang mapalakas ang kanilang family business. O, di ba? Noong twenty sixteen elections, lagi silang nasa Davao. Itong, itong mga Villar, nanliligaw sila kay Digong. And for sure, siyempre, dahil meron silang inilalapit na whatever, nag-donate siyempre yon ng campaign fund. Gano'n naman eh. Kaya actually, hindi po maganda sa politics na mayroong mga negosyante. Malalaking negosyante. Dahil yung interest, conflict. Di ba? Conflict of interest. Hindi para maglingkod sa mamamayan, sa bayan, kundi para paglingkuran ang interest ng kanilang family and family business. O, tingnan mo. Anong nangyari after na nanalo si Digong noong twenty sixteen? O, di ba si Mark Villar naging Secretary of the Department of Public Works and Highways?
Very obvious. Pabor sa kanilang negosyo na real estate development. Kaya di ba, mas lalo silang yumaman at mas lalong yumabang at lalong naging mataray itong nanay Cynthia. Mm. Pero yung Manny Villar mukhang mabait ano. Itong Cynthia Villar ang para siyang maleficent. <laughs> So yun, ma, ang prinsipyo nila sa buhay politika ay pagtanaw ng utang na loob. If you remember, nung mainit yung kaso, yung issue ni Quiboloy, anong sabi nila? Kasi sila, tuta-tutaan din sila ni Quiboloy. Very close sila kay Quiboloy. Close friend. Kaya nga nung iniimbestigahan si Quiboloy sa Senado, anong sabi ni Cynthia Villar? Diyos ko, you don't do that to a friend. So, mas kumikiling ang Cynthia Villar, ito mga Villar, sa interes ng kanilang kaibigan na may silang tinatanaw na utang na loob, kahit na ito ay akusado sa malalaking krimen. So, nasaan? Nasaan ang paglilingkod dun sa bayan? Di ba? Diyos ko, you can't do that to a friend. O di dito gano'n na naman, kay V P Sara, dahil close friend sila, siyempre, dyan na naman sila. So, yung lima na sigurado daw. No question. Sigurado talaga yan. Ngayon, may mga iba na pwede. Eh, yung pa naman mga kababayan eh, walo lang na senador ang kailangan para ma-acquit si Sara. Kaya delikado talaga. Talagang mukhang walang mangyayari dito sa impeachment na ito kay Sara. Dahil dyan sa mga baluktot na prinsipyo nitong mga nandyan sa Senado. O ang isa pa dyan, pang-anim. Siyempre si Imee Marcos. Hindi na natin inaasahan niya. Kapatid ng Pangulo, isang Marcos, pero tingnan mo ang inuugali. Kanino kumakampi? Hindi ko sinasabi na kampihan niya si Bongbong Marcos dahil kapatid niya. Kung may mali, kung namamalian siya sa trabaho ni Bongbong Marcos, siguro ko naman makita rin niya yung mali sa ginagawa ni Sara Duterte.
Hindi naman po importante na kumampi sa kung saan doon sa dalawa. Ang importante, kampihan yung interes ng bayan. Diba? Yun ang ibig ko sabihin. Kung may sama ng loob siya sa first couple, sa kanyang kapatid na si P B B M at sa kanyang hipag na si, si Liza, kung may sama na siya ng loob, huwag niya sanang dinadamay ang taong bayan. May sama siya ng loob, kaya dito siya kumakampi. Imagine, anong klaseng tao ito si Imee Marcos? Sarili niyang kapatid, kinukontra yung magagandang ginagawa. Tapos ang even worse, kinakampihan niya yung itong taong ito, ang ating Vice President, nakatakot-takot na krimen ang ginagawa or ginawa. Ilang milyones o even billions, billions ng government funds ang nawawala dahil sa kanyang mga anomalya. Imagine, may, may, may narinig akong kwento na kaya daw itong si Imee Marcos kamping-kampi kay Sara dahil gusto daw nitong makipag-tandem kay Sara Duterte sa twenty twenty-eight. So, President si Sara, Vice President si Imee. Now, balikan natin po itong mga senador. Bakit kaya karamihan sa mga senador ay papabor kay Sara even nalalaman nila na may utak kriminal itong tao na ito? Huwag mo sabihin hindi nila nare-realize kung ano ang kahantungan ng bansa natin kapag si Sara Duterte ang naging pangulo. So ang ilan po dyan, kagaya kay Robin Padilla, alam natin na balak kunin na katandem ni Sara sa twenty twenty-eight itong si Robin Padilla. So talagang kakapit siya kay Sara. Ito namang si Imee Marcos, gusto ring maging vice president ni Sara. Kaya kapit tuko din siya kay Sara. So di kayo na sa twenty twenty-eight, mag-away-away na kayo. Pagiging vice president, iisa lang naman ang kailangan natin eh. Isa pa dyan na may balak maging vice president, si Sherwin Gatchiallian. Kaya, hindi kaya, hindi kaya, ia-acquit din niya si Sara. Dahil ayaw niyang mawala si Sara, dahil kailangan niya si Sara ang tumakbong pangulo sa twenty twenty-eight at siya ang gustong maging vice president.
Ang dami dyan. Even si Jinggoy, siyempre nangangarap din yan maging, maging mas mataas Vice President. Kaya nga, todo halik siya sa kamay, parang akala mo godmother itong si Sara Duterte. Nakakasuya yung inakto na yun ni Jinggoy Estrada. So dyan po sa, sa Senado, kaya gano'n na lang ang pagtatanggol nila kay Sara dahil gusto nilang manatili si Sara hanggang sa twenty twenty-eight tumakbo itong Pangulo. At sila, mag-aagawan na sila, kanya-kanya silang, kanya-kanya na silang uh, lakad sa pagiging Vice President ni Sara. O ilan yan? Si Imee, as of now, ang alam natin, si Imee, si Robin, si Gatchalian. Si, si ano pa nga eh. Di ba nangangarap din yan? Hindi nga lang nanalo noong twenty sixteen. Si, si Alan Peter Cayetano. Di ba naging Vice President siya ni Digong noon? Running mate. O, ang pwede pa dyan na ipinupush ng Tatay Duterte na maging uh, at least Vice President is si Bong Go or si Bato. Pero sana naman hindi na yan manalo ng maging senador ngayong twenty twenty-five. Isa pa po, speaking of uh, running for Vice President, may lumulutang po kasi na kwento-kwento na Duterte Duterte twenty twenty-eight. So sino yung Duterte Duterte na yon? Sara as President, Digong Duterte as Vice President. So silang mag-ama. So saan na ngayon pupulutin yung ibang nangangarap maging Vice President? <laughs> Ewan ko sa inyo. Pag, uh, pag-away, mag-jack impoy kayo, mag-away-away na kayo sa pagiging pangalawang pangulo. O, mananalo ba kayo kay Digong kung yan ang gugustuhin ng pamilya Duterte? Mas pwede pa nga na kung hindi si Digong, pwede pa nga kunin ni Sara yung dalawang kapatid niya kung sino doon. Basta wag na lang lumabas sa pamilya yung posisyon. O, sos mga kaibigan, dito po natin makikita, dito sa ating mga lingkod bayan, itong mga politiko natin, lalo na dyan sa Senado, kitang-kita natin ang kanilang interes, ang kanilang ipinaglalaban, hindi po interes ng taong bayan. Hindi interes mo, viewer, hindi interes ko, hindi interes natin na ordinaryong mamamayan, kundi interes nila. Siyang mga pamilya, yung mayayamang pamilya, makapangyarihang pamilya, magtuloy-tuloy sila sa kanilang pagpapayaman lalo.
Pinoproteksyonan yung kanilang mga negosyo, pampamilya, at yung tuloy-tuloy na pag-upo sa mga pwesto. Di ba? Ano po kaya ang mali dito sa politics natin o dito sa lipunan natin? Bakit laging nananalo yung mga kandidato na walang kwenta? Bakit? Unang-una, nakikita kong uh, dahilan dito ay ang pagiging illiterate ng majority ng ating mga botante. Di ba? Magtanong-tanong tayo dyan, mag-interview kayo ng mga tao-tao dyan sa mga taong, yung mga talagang mga class, class C D E. Dyan sa class C, D, and E, magtanong kayo, kahit na mag, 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 uh, mag-interview, mag-survey, tanungin nyo man lang kung alam ba nila yung tulong sa ang tungkol sa impeachment, yung tungkol sa E J K, sa war on drugs, sa mga kandidato, kung sino ang tamang kandidato na dapat i- i- iboto? Hindi eh. Wala silang alam. Kasi ni hindi sila nakikinig ng balita. May T V man ang mga yan, may radyo, may T V, may cellphone ang mga yan, pero ang pinag-aaksayahan nila ng panahon ay hindi yung makaalam ng mga nangyayari sa paligid, lalo na mga nangyayari sa politika. Ang may pinapanood ng mga yan eh, drama, teleserye, mga, mga, mga sitcom. Kaya pag oras na tinanong mo ang mga yan, nag, yung may nag-survey nga lang na vlogger eh, tinatanong kung sino ang sino ang iboboto, kung sino ang yung comparison between P B B M and P R R D. Magsagot ba sila kung ano lang narinig na ah, P R R D? Wala silang alam sa malalalim na detalye ng mga issue-issue. Tapos yaan, yaan ang klase ng mga tao, mga botante, na magdedesisyon kung sino ang iuupo sa pamahalaan. Itong klase mga taong ito na walang alam sa mga issue na seryoso tungkol sa bayan. Pagkatapos, ang nakikita lang tuwing eleksyon, ay eleksyon na naman.
Magkakapera na naman. Di ba? At ito kasi ang sinasamantala din ng ating mga kurap na politiko. Sinasamantala yung pagiging mangmang nitong mga, mga taong ito. Mahirap man sabihin na tawagin silang mangmang dahil para tayong nangdadaw ng kapwa, pero yun po ang totoo eh. Hindi, sana naman ang pagpili natin ng mga kandidato na iluluklok sa posisyon ay dahil sa nakikilala ng botante, nalalaman ng botante kung ano talaga ang kanilang plataporma, yung kanilang, yung kanilang background, yung kanilang track record, yung ano ba talaga ang plano nila na ikagaganda ng bansa, ikagaganda ng bawat Pilipino. Pero wala eh. Nag-aabang lang sila ng eleksyon para doon sa vote buying. At wag na tayong magkunwari pa. Almost all. Meron namang mga kandidatong hindi na nananalo. Pero ano lang yun? Baka one percent, ten percent lang yun. Kasi nga po, ang nagluluklok ng ating mga mamumuno, yung mga walang alam. Kaya, kapag tayo'y napahamak, dahil sa inupo, kurap na iniupo, damay-damay ang lahat. So, sino yung nagdedesisyon para sa kinabukasan at destiny ng isang bansa, eh, nitong bansang Pilipinas, not the other bansa, nitong bansa nating Pilipinas? Ang nagdedesisyon po, mga botanteng mangmang. Kitang-kita kung sinong mga nakaupo. Well, exception to the rule, si P B B M. Hindi mga mangmang ang bumoto dyan. But most often, kita mo si Digong. Sino bang nagpaupo kay Digong? Di ba? Hanggang ngayon, nakita na't lahat kung ano ang mga pinagagagawa nitong taong ito, hanggang ngayon gusto pa rin lang ibalik.
Hindi nauunawaan yung mga nagiging desisyon, mga kababayan. Buti na lang, itong ating Pangulo ngayon, si President Bongbong Marcos, ang nagboto talaga nito eh, talagang yung mga nag-abang sa pagbabalik ng Marcos. Di ba? Mga, mga ka-Marcos. Ako talaga Marcos ako. Even now, kahit na may mga may mga sablay po si P B B M, ikumpara naman po natin sa mga iba na pwede, na gustong maging pangulo, eh, much better pa rin naman si P B B M. Dahil trained ito, ang sinusundan nito ni P B B M ay yung landas, yung yapak ng kanyang ama, minus the martial law. Although, yung martial law na yan, napapalayo tayo, ang martial law na yan, hindi naman po yan talaga kasalanan ni, ni Marcos Senior Dahil hindi naman siya ang nag-iisang nagdesisyon yan. Nagdesisyon yan, Congress. Di ba? Tapos, puro kay Apo Lakay ibinibintang yung mga kung anong mga nangyari. Hindi naman siya ang talagang, kung may mga naabuso, hindi niya utos yun. Although, siyempre, dahil chain of command, siya ang nasisi. Pero kung tutuusin, wala po siyang karakter na ganun. He was never a killer. Well, naging killer siya during the war, di ba? Nung World War Two, marami siyang napatay siyempre. Mga kalaban. Hindi yung kapwa Pilipino. Ayaw niyang pumatay ng Pilipino dahil mahal na mahal niya ang Pilipino. Di ba? O, di ba nung panahon ng EDSA, nagkakagipitan doon? Kahit na pinipilit na siya ni, ni Fabian Ver at saka ni P B B M mismo na umaksyon na. Aksyon na na yung kaguluhan sa EDSA. Anong sagot ni Apo Lakay? Disperse the crowd without shutting, uh, without firing a single shot. Disperse the crowd without firing. Ibig sabihin, wala dapat mamatay. Kaya maling-mali po yung mga ibinibintang ng mga, yung mga anti-Marcos.
Sa totoo lang, malaking sakripisyo ang ginawa ng Apo Lakay Marcos noong time na yun. At napaka-unfair, napaka-malaking injustice po kay uh, Ferdinand Marcos Senior yung ginagawang paninira ngayon sa kanya. Di ba? Sana naman magkaroon ng two versions of history. Version ng Dilawan and the version of Marcos side. Di ba? And then, bahala nang mag, mag, mag-analyze yung nang babasa. Especially the youth, the future generation. Hindi po natin pwedeng bulagin ang tao, ang Pilipino, ang, lalo ng kabataan, na ito, ito yung nangyari, ito yung ginawa. Bigyan natin ng dalawang version. O, napalayo na ako. So, yun po ang topic natin sa ngayon. Itong mga senador na walang nakikitang mali sa mga ginagawa ni Sara. Kaya gusto nilang i-acquit. Ngayon, mga kababayan, sa darating na eleksyon sa Mayo, bantayan natin kung sino itong mga re-electionist na mag-a-acquit kay Sara. At siyempre, atin ang huling halakhak. Huwag natin silang iboto, huwag silang papanalunin. At yung mga hindi re-electionist na sa twenty twenty-eight pa tatakbo, same inidoro. Di ba? So mga kababayan, hanggang dito na lamang po kasi sobrang mahaba na naman ito. Maraming salamat sa panonood at uh, ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Peace.